Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong August three, twenty twenty-four. Ayan mga idol. At sa ating po mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Ayan, dito tayo sa August. Ayan, eight pa rin tayo dito. At uh, tres sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin dito. Simplify lang muna natin sila. zero plus eight is eight. zero plus three is three. At two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, add lang natin, eight plus three is eleven. At three plus six is nine. Ganun din po sa bandang baba. eleven plus nine is twenty. Ito po yung ating unang numero, meron tayong twenty. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. eight plus three plus six is seventeen. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong labing siyete. At meron na rin po tayo rito kombinasyon, pwede, pwede na po natin yung matayaan. labing siyete, twenty or twenty, labing siyete. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin yan. At yan, two digits, two digits po yung mga numero natin, kagaya pa rin ng dati na sinisimplify din po natin yung mga numero natin dito para may sumada natin yan at madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. At ayun mga idol, dito muna tayo sa seventeen, simplify natin, one plus seven is eight. At dito sa twenty, two, two plus zero is two. At ito ngayon ang ating isusumada, eight at saka two. At unahin natin sumada ang eight. Kukunin muna natin yung seventeen. Sumada labing siyete, one plus seven is eight. Pwede rin po dito ang thirty-five. Sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At dito naman po sa two, kukunin muna natin itong twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dyan ng eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede, pwede rin po ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero sa ating pong sumada ngayon pong August three. Ayan, meron tayong eight, labing siyete, thirty-five, twenty-six, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan, rumble lang natin yung mga numero yan. Ganun pa rin po. Uh, pipili tayo ng kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin matayaan. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dito ang eleven at eleven and thirty-five. Ayan. At twenty-six, twenty-six and two. Then seventeen at twenty-nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga sample sa ating sumada ngayong August three. Mayroon tayong onse trenta y singko, twenty-six dos at disisiete twenty-nine. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito at kung okay lang sa inyo na gusto niyo po sila, pwede, pwede po natin matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayo makakuha pa ng mga ibang mga numero dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. Kaya na lang po yung bahalang pumili kung ano pa po yung mga kursonada nating numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.